Hi everyone! Good morning! Welcome to my succulent garden. And for today's video, ito yung gagawin ko. Oh. Ililipat ko na ito dito. Ayan. And bunutin ko na. Ayan. Taas ko. Ayan. Tatlo to eh. Nalusaw yung isa, yung pinaka-dehydrated. Hindi sila masyadong nauulanan sa part na yan. Dun sa taas kasi talagang open space. Mababaw lang naman ang pagtatanim ko. Alisin ko na muna itong bahay-bahay. May damo pa. Parang maganda dito yung isa, ano. Tapos yung isa dito. Ganyan. Simpatong lang. Puro ano dito, maliliit na bato. Kasi yung mga pinagbista yan, dito nilagay. Yan. Tapos, itong isa. See, ang ganda-ganda nito. Dito ko ilalagay. So, medyo malalim pa pala, medyo malalim pala ang lupa dito. Puro bato. Bagay, malalim na din naman ang ugat niya. Yan. Kalaliman dito banda. Yan sila. Katabi niya si Kiko. Ayan o. Wala, nadumihan. Ano ba ito? Lupa-lupa. Parang mas maganda kung dito, ano. Ilipat ko kaya to dito. Ano sa tingin nyo? Parang gusto ko dito siya. Pero dyan na muna siya. Observe ko after 1 week. Pag hindi niya type dyan, lipat ko siya dito. And ibabalik ko na itong bahay-bahay. Ayan. Ayan. So, yun lang muna for today's video. Ayan o. Naglagay ako ng mga shells. Sa lola ko pa yan. Tapos lumalaki na to. Grabe, ang laki nito. Ang liit lang nito kasi nasa paso lang dati to.
Ayan. Nasa ground sila. Thank you for watching mula sa aking succulent garden. Ayan. CNS Garden. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Ang ganda ni Kiko. Oh. Grabe to oh. Until next time. Bye. Diyan na sila.